Picture ko eh.
Ay, hindi na pa alam. Ganyan na yung picture.
Oo nga. Sige lang. Ano masakit sa'yo, kuya? Likod?
Pag naghahinga ako, tama yung ganito.
Hmm.
Kailan pa yun?
Kahapon lang to.
Pero, nung nakita niyo yung ano ko,
Hmm, naghanap talaga ako kanina kasi gusto ko magpahilot.
ah, okay.
Nakita ko dyan, ito balik ako.
Sige, sige. Sige, okay na yan, ma. So, ibig sabihin, hindi mo alam yung sa ano namin. Meron kasi kaming Facebook na ano, Kuya Al.
Al, the bone set.
Yun.
Hmm.
So, kadalasan na nagpapa, na pumupunta dito is nagpapabook doon, nagpapaschedule.
Hmm.
Pero pag ganyan, tinatawagan din.
So, uh, pero yun po, minsan nagtumatawag lang sila. Straight mo daw kuya katawan mo? Oh, straight naman pala. So, medyo kakaiba to kuya. Ibig sabihin, hindi mo alam yung mangyayari sa'yo ngayon. Atras ka kuya konti. Kasi hindi mo napanood yung ano namin eh, page namin eh. Di ba? So, walk in ka lang. So, magugulat ka sa mangyayari.
Hmm.
Kasi, di, ano masakit sa'yo?
Then, dito.
Likod, tsaka, sabi mo dibdib.
Saka dito, dibdib.
Hmm, likod, tsaka dibdib.
Hindi ka naman natumba.
Wala.
Ano bang ginagawa mo kayong trabaho?
Naga, ano ko yun, nagapintura eh.
Ah, pintura.
<laughs>
Okay. Relax kuya. Ganito hilot namin dito.
Ah! Oh, shit. Ah!
<laughs> Ano kuya? Okay lang?
Mm.
<laughs> Okay lang. <laughs> Ang tawag dito pala kuya, bone setting ha.
Ah! Ah!
Hmm, hindi ka na makagalaw. Galaw-galaw din pag may time. <laughs> Ano kuya, pakiramdam, doon pa lang sa unang yon.
Okay na siya.
Wala kasi tunog.
Mm.
Relax lang ganyan. Yan.
Kaya nga pagkabasa ko, sabi pala, hindi, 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 sa ano pa.
Mm-mm. Sige lang po, relax ka lang kuya. Okay, relax pa isa pa. Okay, wala na rin.
Easy.
So anong pakiramdam mo doon sa dalawang ano nun?
Gumanda nga.
Ha?
Gumanda yung ano.
Gumanda na yung pakiramdam mo? Dalawa pa lang yun eh. Dami pa yun. Sige lang kuya. Mm. Mm.
Saan tayo nakatira dito lang dito? Diyan lang sa may.
Ano kuya, okay lang?
Ano.
Saan yung pinakamasakit mo na nararamdaman?
Mauwi na lang si ano lang
Dito, sa ganito.
Masakit pa ba?
Sakit-sakit pa konti.
Masakit-sakit pa konti, pero nagbago na.
Mm.
Kaya yung sa
Yung ganito ko.
Likod.
Yung sa may puno ng ano.
Mm. Sige kuya, dito parang nakasakay ka sa motor. Ganun mo lang isang paa mo.
Wala.
Yan, tapos atras ka lang. Atras. Sige, atras pa. Sige kuya, atras pa. Atras pa. Yan, okay na. Kapit ka lang dyan kuya. Straight body ka lang. Relax. Yan, ganyan.
Yuko, kuya. Yan. Ah. Ah. Ano, kuya? Kamusta? Okay ka lang?
Hmm.
Sige lang. Ayan. Yuko ulit, kuya. Yan. Parang ano yung kuya? <laughs> Krrrr, sabi niya, eh, no? Sige, galaw. Sige. Ano, okay na?
Hindi na lang.
Kunti na lang. Kunti na lang daw.
Hindi na katulad kanina.
<laughs> Kunti na lang. Sige, kapit ka dito sa ano. Yan. Parang di na naubos yung lagutok mo, kuya. No? No, pakiramdaman mo ulit.
Hindi, kanina eh.
Okay na? <laughs> Nawala, wala na?
Kanina, masakit ihinga eh. Kung nakahinga ako, masakit.
Sige daw, hinga ka daw.
Ngayon, meron pa rin siya pero ano na lang, hindi na lang.
Kunti na lang. Hindi na katulad kanina.
Hmm.
Okay. Sige. Okay na?
Okay.
Pero hindi pa tayo tapos.
<laughs>
Kailangan sulitin natin yung ano. Sige lang po.
Sakto. Uwi kami ng Kasi galing kayo ng Balabac.
Dapa ka, kuya, dito.
Ano yun, galing
Kaya nagtaka ko bakit may isa pa eh. Sabi ko, bakit may isa pa? Ah, nakita lang pala yung tarp natin.
Nakita daw ni Ate pagka
<laughs> Dumadaan. Eh, swerte mo ate, nandito kami. <laughs>
Wow,
Kailangan ko ito, lipat lang natin. Ito kuya, ha? Steady mo lang, relax. Inhale ka lang. Exhale kuya. Okay. Yun talaga. Yung dibdib ni kuya. Tagos doon, no? Yan kuya, relax lang.
Yeah. Mm. Grabe kuya. Garago mo. Mm. Mm. Lagi mo. Palamang lamang. Hmm? Higa ka kuya. Higa, higa. Yan. Ano na? Pakaramdaman mo kuya. Pakaramdam.
Okay, okay na.
Ha?
Okay na.
Okay na? <laughs>
Thirty-seven, twenty-nine, seven, four, five. Talagang peso ito.
Relax lang. Relax lang. Inhale ka kuya. Hinga. Buga. Yun.
Ay, bag mo. Bag mo. Anong dalang ba siya? Adyo mo.
Mm. Labas. Okay. Okay. Tigas ng kuya. <laughs> Yan. Bagsak lang. Bagsak mo lang kuya. Inhale ulit. Ganun. Buga. Mm.
Oo.
Mm.
Ah.
Mm.
Ah. Nagalagotok para ang tayo niya.
Mm. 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 Isa pa kuya, wala ka namang problema dito. Wala naman? Sakit?
Masakit din.
Masakit?
Oo.
Dito?
Aray, oh. Aray. Ah.
Kapit ka kuya doon sa taas. Yan, ganyan ha. Tapos relax mo lang yung paa mo. Relax lang kuya ulit. Relax pa. Angat kuya. Sa unan. Yan. Tignan natin.
Ah, ito masakit pa.
Dito. Dito.
Ito wala na.
Okay. Kapit ulit. Relax mo lang ha. Oh, relax mo kuya. Lambutan mo lang yung tuhod. Relax. Yan. Okay.
Okay.
Okay na? Magic?
Mm.
<laughs> At angat ulit kuya konti. Dito, dito, dito. Sa unan lang. Yan. Tulong ka doon, konti. Yan. Okay na yan. Relax lang. Kapit ulit ang kuya. Sige kuya, gilid na lang kabila. Kailan pa masakit yung, yung dibdib mo?
Hapon lang ito.
Hindi ka nakatrabaho na. Nakatrabaho pa rin.
Trabaho pa rin.
Sakit lang. Okay. Step, straight ka lang ulit. Relax lang.
Bakit parang pinakababa? Tumitingin ka rin.
Hmm?
Tumitingin ka rin sa maganda. Sabi, hindi maganda yun.
<laughs> Inhale. Exhale, kuya.
Ah.
Anong ah, kuya?
Ang dami ah.
<laughs> Anong nangyari, kuya, sa amo? <laughs> Ha?
Ang dami.
Ang dami lagotok?
Kasi kuya, masipag siya eh.
Sige daw, kuya, angat ka. Yan. Meron pa sakit?
Kaya naman tayo ng ano.
Okay na?
Okay na? Sige daw, tayo ulit.
Ano kayo?
Oh. Wala na? Sige, harap ka daw kay ate. Tayo ka, tayo. Anong pakiramdam?
Chinelas.
Anong pakiramdam?
Okay na?
Chinelas siya.
Wala na? Wait lang. Isa pa, isa na lang.
Kuya, suot mo yung chinelas mo malamig.
Ito, malamig. Yan. Last. Kapit ka dito.
Hindi ang kamay mo.
Yan.
Ah.
Sige po.
<clears throat>
Pakiramdam.
Ano yung nabuhat mo ba?
Okay na.
Ha?
Okay na.
Yung sabi mahirap huminga.
Okay na rin. Wala na.
Wala na? Kahit konti, wala na sakit?
Meron pa rin pero hindi na, hindi katulad kanina talaga na ano.
Pero hindi na kaya ganun ka ano.
Pinagdaanan na lang.
Oo. So yung sakit mga, kung one to ten, mga ilan?
<laughs> Ganyan, konting-konti na lang.
Ganyan lang, mga one, ganun.
one point one, gano'n.
Oo.
<laughs> Pero at least, sarap mo na iya, ginawa na.
Hmm, ginawa na oh.
Okay.
After eight hours, yung ligo na, kuya.
<clears throat> Ah, ganun. Sige po.
Huwag mo na maligo.
Halimbawa, alas
eight hours lang naman.
alas siyete.
No, kuya, kaway-kaway ka doon sa kanila.
Oo.
Anong, anong masasabi mo, kuya?
O, alas tres na madaling araw.
Maganda pala dito. Mag ano?
Nagulat si kuya, hindi niya alam to kung ano yung ginagawa ko dito eh. Pumunta lang bigla eh.
Magbasa mo pala, kakaiba yung Hindi, nakikita kasi ng white.
<laughs>
Hmm.
Pag dumadaan, pag bumibili daw siya bigas.
Ah, nakikita mo rin, te? Hindi, yung, yung nakikita niya, yung tarpaulin. Pero yung ginagawa,
Oo nga. Tapos, binasa ko yung ano, pala, iba yung, iba yung hilot na ginagawa niya. Hindi. Normal na hilot.
yung hilot-hilot na ganun-ganun lang, no?
Hmm.
Oo.
May bone setting akong nabasa doon. <laughs> Kaya nilagay ko yung bonsai.
<laughs> Ibig sabihin po kasi pag may mga problema tayo, hirap huminga, minsan hindi naka-align yung buto.
Hmm.
Kaya mas dito, bago ka lumabas, talagang halos buong katawan mo, talagang relax mo yan, no?
Nagupok ka.
Hmm.
Na mabalik sa ano.
Ganda.
Oo.
<clears throat> Opo.
So first time mo to, kuya?
<laughs> First time ko na magka
Ano yung hindi mo makakalimutan, kuya, na experience dito?
yung lagutukan na mga buto. <laughs>
<laughs>
Grabe.
Yun ang hindi mo makalimutan. Saan yung pinakamasarap na ginawa sa'yo?
Ang video pala.
Yung dito sa yung paghila dito sa liig.
Paghila sa leeg, yun.
Ah, kaya
Parang maglagutok yung ano ko eh, spinal cord.
Yung spinal, oo.
Bale, ito na itsura namin pag may ako.
<laughs>
Ano yun, ma? Mal.
Sige lang.
Okay. Sige kuya, thank you ah.
Salamat po.
Babay ka na kuya sa viewers natin. Ilan na ba yung viewers natin? Ah, hindi ko makita.
Ay, maganda rin kasi.
Ilan ba yung viewers natin?
No, ano.
Naku, five hundred ninety-five pala kuya viewers natin.
Oo.
Grabe. Breaking the record to.
<laughs>
five hundred ninety-five. Muntik lang magsiksa.
Kasi holiday ngayon, maraming na.
Oo nga, maraming nanonood. No, kuya, babay ka na sa kanila.
Kaya masaya ako kasi hindi ka na nahirapan umiyak.
Oo nga.
Diba? Kasi kanina yung pagpasok niya, yung salita niya, Papa. Tsaka hindi siya nakakasmile ng ganyan.
<laughs> Salamat po.
Sabi na, ito, sabi na ng baby.
Babay muna ulit.
Sabi na ng baby, Papa, ang ganda ng baby.